Alright mga kamukil, good morning. Ayan, time check. Alas sais. Maaga, no? Uh, unang target natin, Davao Project. And then follow up natin yung mixer, pa-deliver, uh, pahatid na natin dun sa site, sa Davao Project. And then pangalawa, mamayang hapon, Tagum tayo mga kamukil, no? And then after Tagum, balik tayo sa Davao, may titingnan na naman tayo uh, isang project, no? Uh, by January siguro maumpisahan. So isang subdivision na naman. Ay. So let's go mga kamukil, Davao Project. Alright mga kamukil, time check, no? Ah, uh, lapit na, alas siyete. Okay, update tayo mga kamukil sa aming trabaho dito, no? Uh, preparation na to para buhos bukas mga kamukil, mula sa foundation hanggang footing, tie beam natin. Right, kung nakikita nyo mga kamukil, yan. Sigurado ako makikita nyo mga kamukil kasi nakabidyo tayo, no? Yan, may mga forma na sa poste. So pati din sa baba mga kamukil, hanggang baba yan, no? Yung forma namin. Okay. So pag-align na lang yung kulang, no? So pag-align dito. Lito!
Okay, so yan ang mga kamukil, pag-align, o kailangan mula tayo dito sa tansi, no? Kasi ito yung pinaka-layout natin. Ito yung laging hindi natin iiwan mga kamukil pag magpapatay na tayo ng mga poste. Yan, so bukas papakita ko sa inyo mga kamukil kung paano, no? Si Master Boni yung maka tuka dito habang si Master Lando siya yung magkakabit ng mga poste, ah, porma para sa poste natin. Ayan, napapansin nyo sa ilalim, naka porma na siya. So ready to buhos na yung ating footing tie beam at saka yung ating foundation bukas. Yan o. So nung napikita ko tong video na to mga kamukil, o una kong na-upload, hindi pa kasi masyadong plastado. O maraming nagko-comment, no, kapag bago kasing diskarte nakikita, o ang daming nagtataka kung bakit ganito, no. So pinaka-purpose natin dito, una, buhusan muna natin yung foundation sa ilalim. Hindi natin ipapadaan dyan, dyan, no? Hindi muna. O buhusan muna natin yung pinaka-foundation. So itong poste na to mga kamukil, itong porma na to para sa poste, hindi yan nakasagad sa ilalim kasi may kapal pa na uh, para sa foundation natin dyan na thirty centimeters. So yung ginawa ko mga kamukil, mas kinakapalan ko pa siya, no? Umabot kami ng forty centimeters para mas uh, sigurado tayong hindi na mababagsak, no, yung trabaho natin, o hindi na uh, i- ano sa magbisita dito o sa mag-check, no? Hindi na nila ibabagsak kasi mas makapal pa yung ginawa natin kaysa nandun sa plano. Uh, foundation kasi yan, napaka-importante, no? So ngayon, Uh, bubuhusan to una lahat ng mga foundation. O, kalahating araw pagbuhos, matigas na to. Sakto pagkahapon mga kamukil, matigas na yung foundation natin. Titigas na siya ng konti. Ito na naman footing tie beam yung isusunod natin, no? So pag i-check nila engineer to, ayan, makikita naman, open naman siya, no? Hindi pa namin sinara. So makikita nila, masisilip nila yung mga spacing, pagkabit ng mga pagjo-joint natin sa mga, o pag-i-splice natin sa mga bakal, sa mga kantuhan, makikita pa nila lahat. So sa ganitong paraan mga kamukil, mas mapapadali yung ating trabaho kaysa bubuhusan natin yung foundation. So siyempre pag magbuhos tayo, invite natin si architect, si engineer, no? Uh, para matingnan. O ngayon, pagka nabuhos, buhusan na naman tayo, saka tayo magporma, napakatagal po ng proseso na yan, no? So abutin tayo ng pagkalugi dyan mga kamukil kung ganyan lagi yung pangungontrata nyo. So gaya na sabi ko, pagdating sa trabaho, wala na po, labas na sila engineer at si architect dyan, no? Wala na silang pakialam dyan pagdating sa mga diskarte nating kontraktor. Uh, diskarte na natin yan kung paano natin mapadali yung ating trabaho. O, ngayon, ginagawa ko lang yung aking diskarte para isahang bisita na lang si engineer dito. O, pinupurmahan ko na kaagad. So, yung dulo ng ating porma mga kamukil, baba tayo. Yan, madilim na siya. So, kung napapansin nyo, yung ating footing rebar nandito. Yan o. Yan yung ating footing rebar. Madilim na siya mga kamukil kasi nag-overtime ako, no.
So napapansin niyo yung ating forma, dulo ng ating forma, nakapatong siya sa uh, deform bar. So yun po yung pagkadiskarte ko, ganun din dito sa kabila. Ibig sabihin mga kamukil, mula sa dulo na to ito, papunta sa baba, forty centimeter yung kapal niyan. Siyempre, hindi tayo magsusukat dito ng forty centimeter kasi hindi naman sigurado tayo na lebelyado itong pagkabutas natin o yung flooring ng ating butas, no? Hindi yan masisiguro natin level. So may tansi tayo, kaya may layout tayo una. Yan, no? Yung tansi sa taas. Diyan tayo kumukuha mga kamukil, no? Uh, sa lebelado na yan. Kasi yung tansi na yan, nakalevel yan. Uh, yung mga batterboard natin. So sigurado tayo na yung kapal na hinihingi, naku, nabibigay natin, no? Yung kapal na hinihingi sa plano. So bubuhusan to una, pagka puno hanggang dito yung buhos. O pagka matigas na siya, so parang ganun lang rin. Ipinatong din natin siya sa uh, foundation natin, itong porma natin. O yung nakaiba lang dito, uh, pagka nabuhusan na siya, may porma na kaagad. Sumatik na tayong magbubuhos dito, no? Bubuhusan na natin lahat, pati dito sa poste na to. Ayan. Pati itong mga puting tie beam natin. So isahan na, no? Bali yung advantage na kukuha dito, yung oras at uh, time ni engineer at saka ni architect, hindi masasayang, isang puntahan lang. And then yung uh, proseso ng trabaho, uh, medyo mabilis siya, di ba? Kasi pagka titigas to kalahating araw, medyo titigas na siya, isusunod na namin kaagad tong puting tie beam natin sa pagbubuhos. So pagka kinabukasan matigas na tong puting tie beam natin, sasalpakan na agad ng forma itong mga poste. Yan, sasalpakan na kaagad yan habang may mag-a-align sa mga scaffold natin. So yan po yung pagka-diskarte dito mga kamukil. So sa ganitong diskarte, mapapadali yung ating uh, trabaho kaysa isa-isahin natin. Ayan. Madalas kasi pagka naipatayo na natin yung foundation, ah, no, na ilagay natin yung puting rebar, naipatayo na natin yung parilya sa para sa poste. Uh, i-align lang natin, hulugan lang natin yung parilya natin. Tapos uh, tutukuran, i-brace lang natin, buhusan kaagad, no? Ito sa amin iba. Pinupurmahan ko kaagad siya. Pinupurmahan para pagka buhos, isahang buhos na, diretso na mga kamukil, no? Yung pinakaano natin diyan, uh, nagre-renta tayo ng mixer, kaya kailangan hindi masayang yung renta, hindi na nakatambay yung mixer dito na wala, wa, hindi nagagamit. So yan. Pagdating ng mixer, buhos na, walang ibang trabaho, no? Buhos na ng buhos, laging umaandar yung mixer na yan. Ayan na, yung forma niya. Papunta na yan dito. Palibot na to, nakaporma na mga kamukil. Ayan na. So bukas, ipapaabot namin video sa inyo. Ito yung pinaka-importante. Kung paano natin kunin yung align ng poste. Ito, nakatayo na siya. So ipapaabot ko naman sa inyo kung paano yung diskarte na madali, madaling diskarte sa pag-align ng mga poste. Basta, meron to mga kamukil. Lagi kong sasabihin sa inyo, huwag niyong iwawala itong tansi na pinakaunang layout natin.
Kasi yan yung masusunod hanggang sa taas na yun mga kamukil, no? Ito yung pinaka, pinaka talaga, no? Na dapat sundin. Hindi, hindi tayo nawawala dito hanggang sa taas. Right? Ayan na, palibot na. O bukas, clearing. Ah, clearingan muna dahil may mga marurumi pa dito. O clearingan muna siya. Pagkatapos maklearingan, basain natin ng tubig lahat ng mga porma, pati yung mga biscourse natin, buhusan natin ng tubig para malinis siya. Yung mga lupa na nakapatong sa ibabaw, pag natatamaan ng tubig, mapupulverize yun at saka ilulubog niya sa ilalim. So, yun yung pinaka-purpose natin. So, ibig sabihin, malinis yung pinagpatungan ng ating konkreto. No? Biscourse talaga yung mapagpapatungan ng ating konkreto. Saka itong bakal natin, mababalot siya talaga ng konkreto. Okay, thank you mga kamukil. Tayo po'y uuwi na mga kamukil, no? Kasi gabi na. Ay, hanggang dito na lang. Ito yung mga tropa, oh, pahinga na, oh. Pagod si Master Lando. Abi, overtime mga kamukil, no?
Oh.
Kasi schedule na, bukas magbuhos. Oh, na kaya, no? O, bukas makapagbuhos na tayo, foundation, footing tie beam. Tapos, sa susunod na araw, kasi three days yung renta ko sa mixer, baka mahabol, ano Master Bonnie, mahabol pa, no? Yung poste. O, kung hanggang saan lang yung pagpupurma ng poste, hanggang saan lang siya yung tayo niya, o, doon lang natin bubuhusan, no? Hanggang doon lang yung bubuhusan natin. Pagkatapos, ah, habang magpupurma sila Master Bonnie nitong poste, itong mga lupa na to, ito nakikita nyo yan, napakataas na, no? Ibabalik na namin kaagad to sa mga butas. Ibabalik na natin para maging flat na naman siya. Babalik na siya sa dating forma. Itong na, pinagtayuan ko mga kamukil, napakataas na ng ano nito. Siguro nasa mga uh, five feet din yung inaangat, no? Dahil sa paghuhukay. Napapansin nyo yung area, napakasikip, no? Sa lahat ng mga trinatrabaho namin na renovation o house repair, ito yung pinaka mahirap talaga. Ano, Master Bonnie, no?
Oo.
Ito yung pinaka mahirap kasi napakasikip ng area.
Wala kabutangan ba?
Walang ano.
Kulong ba?
Tapos na, ano pa tayo? May mga dating bakod na, no? Mga wuling. So, pahirapan yung diskarte namin. Tulong-tulong kami lahat dito mga kamukil, no? Na mapaayos. So, ayan, pormadong pormado na. Pag nabuhusan to mga kamukil, maibalik na lahat ng lupa. Medyo maayos na yung pagga- paggalaw namin dito. Right, so yung susunod na atakihin namin mga kamukil, ito na naman, itong bubong. Sisirain to. O, pag sisira niyan, hindi madali. Kasi iingatan na hindi masira. Kasi ibabalik na naman yan doon sa pinaka second floor. O, pahirapan, no? Ayan ang sabi ko. Thank you mga kamukil.